Napagkasunduan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng National Food Authority ang bagong presyo ng palay na makatutulong sa mga magsasaka. Nagbabalik si Alan Francisco.
Nagtawag ako uh, ng meeting ng N F A Council uh, para tignan ang paano nang pwedeng gawin para ang presyo ng pambili ng N F A sa palay, uh, yung wet at saka yung dry, ay tig- kailangan natin tignan dahil nagbago na ang sitwasyon.
Matapos ang pagpupulong ng National Food Authority Council na pinamumunuan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, nagtakda na sila ng bagong presyo ng palay. Napagkasunduan ng konseho na gawing mula nineteen hanggang twenty-three pesos ang kada kilo ng dry o tuyong palay, habang mula sixteen hanggang nineteen pesos naman sa basang palay, depende sa kalidad.
Nang uh, masiguro na makapagbigay naman tayo ng magandang hanap buhay sa ating mga, ating mga magsasaka. Kaya uh, mabuti naman, maganda naman ang production cost naman ng mga farmer ngayon, mas, nasa fourteen, fifteen. So may meron na silang, meron na silang pagkikitaan. At bukod pa ron, nandyan na yung price cap. So para maikalma natin itong uh, nangyayari sa rice prices.
Ayon kay Pangulong Marcos, bukod sa tataas ang kita ng mga magsasaka, ay mapapakalma nito ang presyo at matitiyak ang sapat na supply ng bigas sa pamilihan. Samantala, nangako ang N F A na tatanggalin sa merkado ang imported rice at direkta itong isusupply sa mahihirap na pamilya para hindi makaapekto sa presyo ng lokal na bigas. Pinag-aaralan na ng N F A na gawing bigas sa halip na cash ang ipapamahaging ayuda sa mahihirap. Dahil sa bagong presyo ng palay, mangangailangan ng N F A ng labing lima hanggang labing-anim na bilyong piso para sa palay procurement. Alan Francisco, para sa Bayan.